Alright mga boss, uh, welcome na naman sa ating vlog. Siyempre, ako si Motojack twenty-six. So ayan mga boss, uh, shoutout sa mga lahat ng mga followers ko at saka subscriber. So ayan, so ngayon mga boss, uh, meron akong i-share sa inyo. Para lang to sa mga gustong maging ano, bus driver mga boss. Sa mga, para lang sa mga gustong maging bus driver, lalo na sa mga pahinante, ay pahinante. O tama, pahinante. Sa mga ano, mga tawag yan, mga close van driver o di kaya truck driver. O para sa mga, ang vlog na to mga boss eh, para lang sa mga gustong maging driver ng ano bus, para sa mga gustong mag-drive ng bus. So pag-uusapan natin yan mga boss kung lahat ng pinagdaanan natin. So unang-una mga boss, ay i-share ko muna sa inyo kung ano-ano ba nandito sa loob ng bus. Yan. Ano ba ang nandito sa loob ng bus? So itong bus na to mga boss, ah, halos parehas lang naman mga boss sa, ano, sa close van. Ang pag-, pinagkaiba lang nito kasi ano, hangin. Sa close van, ano, fluid. Sa preno, pagdating sa preno, fluid, brake fluid. Pagdating nito sa ano, sa bus, ah, ano, hangin. So air brake, naka-air brake to mga boss. So papakita ko sa inyo mga boss kung dito sa dashboard, kung ano-ano mga nandito, saka yung cambio niya. So yun ang ano natin, para at least alam nyo. Sa mga gustong, mga gustong malaman kung ano bang nandito sa loob ng bus. So itong ba-, bus na to mga boss ay Daewoo. Daewoo to mga boss, Daewoo. So ito papakita ko sa inyo mga boss. So ayan, ito ito mga boss. So unahin natin siyempre. Ganun pa na yun. So yung clutch, ayan. Yung clutch niya iba mga boss, ganyan oh. Ganyan yung clutch niya oh. Parang ano, hindi kagaya sa mga truck na nakahangir. Hangin, nakahangir yung truck ito pag ganyan oh. Parang tinutulak niya pababa, ganyan oh. Ganun yung clutch ng Daewoo na bus. Sa truck, nakahangir, nakahangir yung clutch, iba. Tsaka ma, ano, matigas. Ito malambot. Tapos sa ano naman, sa preno naman, ayan, sa brake, ayan. Naka-air brake siya. Ayan, naka-air brake siya, ganyan oh. Naka-air brake. Tapos yung clutch, ayan, ay yung ano, gas, nandito rin. Ganun pa rin, parehas lang sa truck. Pinagkaiba lang kasi hangin. So dito naman sa harap mga boss, sa dashboard, sa panel dashboard. So ito yung nandito. Ayan, ito. Langis, ah, gasolina, temperature, battery, R P M, yan, ito R P M, yan. Ito hangin, ito yung hangin mga boss. Kailangan yung hangin nyo, ah, palaging nuwebe. Huwag bababa sa sais, ganyan. Huwag, kailangan nuwebe. nuwebe talaga ang hangin nyo. Pag bumaba yan sa sais mga boss yung hangin nyo, ibig sabihin may problema na yung ano, yung hangin sa ano, sa bus nyo, o di kaya sa baka may problema yung ano, sa ano ng tangke ng hangin. So ito R P M yan. So ito lang mga nandito mga boss. So ganyan. Ito aircon. Ito sa aircon, ito yung ano ng aircon mga boss yan. Ito aircon. Sa aircon to ng bus, switch ng aircon ng bus. So ito yung cambio niya mga boss. Ito yung pinagkaiba.
Ito yung pattern ng cambio. Ayan o. Ayan. So yung first gear, ganun. Igaganon mo lang. Taas, tas yung reverse, ganyan. Tas tersera, ganyan. So si hanggang sixta. Ayan ang pattern mga boss ng ano, Daewoo. Ang cambio ng Daewoo. So ayan. So dito naman sa gilid, ganun pa rin. Naka-exhaust. Ito exhaust to mga boss. Exhaust. Tapos ganun pa rin. Kagaya lang sa ano, sa close van, ganyan pa rin. Tapos dito, pares lang. Halos pares lang mga boss. Sa manubila naman, ayan, ang laki. Ang laki ng manubila niya. Kagaya sa close van na medyo maliit lang yung bilog. Ito malaki. Pero malambot to mga boss. Malambot yung ano manubila kahit malaki siya. So ito, ito switch, ito switch sa pinto, ganyan oh. Yan. So ito yung switch niya sa pinto. Iba pag binaba mo, magsasara. So yun lang. Tapos ganyan, mga stereo, yan, tapos T V, andyan na yung switch ng T V. Switch ng T V mga boss, nandito, ayan, may drawing naman T V. So ito, ito mga pindutan na to. Ah, itong apat na pindutan naman to mga boss ay sa ano yan, doon sa ilaw. Yan, sa ilaw doon sa gitna. So dito naman, ayan, makikita nyo naman. So ito, ito ilaw dyan sa ano, sa harap. Tapos ito sa hagdanan, dito dyan banda. Yan yung ilaw dyan. Ito T V, park light. Ito yung ano niya, sa ilaw sa baba. So ayan lang mga boss. Tsaka pinagkaiba nito mga boss, merong pinaka kung tawagin kill switch. So pag, pag gusto mo nang patayin yung ano, yung makina, halimbawa gagarahe ka na, pati pag pinatay mo to dito, in-off mo na yung susi. Pag off mo dito mga boss, lahat ng ilaw dyan ay buhay pa. Lahat ng mga ano dyan buhay pa. So ang kailangan mo lang na ito, patay mo na to, pindutin mo to. Pindutin mo yung itong ano, pula. So yan ang mga function dito mga boss.